Lugar na pinakamaraming pulubi o mga taong walang matirahan. Kapatid, alam mo ba na mayroong isang lugar dito sa mundo na naglipa na ang mga taong walang matirahan, walang makain at matulugan? Kaklaruhin ko lamang kapatid na hindi ito pangmamaliit ng kapwa-tao o bansa. Bagkus nais ko lamang ipaalam sa inyo na may ganitong lugar sa mundo. Gusto ko lamang i-share yung mga bagay na nalalaman ko. Pero bago natin simulan ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. At kung may gusto kang ipakwento ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. Maraming maraming salamat. Ang kawalan ng tirahan, pagkain at trabaho ay patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso lalo na dito sa Philadelphia, Pennsylvania, U S A, sa Kensington Avenue. Tinatayang nasa five thousand seven hundred katao ang mga walang bahay dito at ang nine hundred fifty to one thousand naman na tao ay mga unsheltered. Napakahirap ng buhay sa ganitong klaseng lugar at tama nga sila, mahirap ang maging mahirap. Naiba ang Kensington Avenue sa lahat dahil ang ibang bahagi ng Philadelphia ay hindi naman ganito ang pamumuhay. Kumbaga sagana sila sa lahat, tanging ang Kensington Avenue lamang ang naghihirap. Kahit saang sulok ka mapunta dito ay talagang makakakita ka ng taong tulog sa gilid, mga taong nakatambay sa labas at ang iba pa nga ay kinakausap na lamang ang sarili dahil sa hirap ng buhay at dala na din ng kagutuman. Meron pa ngang mga nasisiraan ng ulo dahil sa sitwasyon na meron sila ngayon. Ang pagiging homeless o pagkakaroon ng mental illness ay hindi naman isang kaso o krimen para sa kanila. Hindi rin illegal sa kanila ang matulog sa labas ng kalsada o sa mga public places. Ang law enforcement official dito ay hindi nag-aaresto ng mga taong walang matirahan. Binibigyan nila ito ng tsansang makahanap ng sarili nilang bahay. Ngunit yun nga, imbis na makahanap sila ng bahay, mas lalo silang naghirap dahil mas dumami ang populasyon na meron sila. Patuloy pa rin naman ang pagtulong ng law enforcement dito. Minsan, sila na rin mismo ang nagbibigay ng matitirahan ng isang homeless people.
Sa bawat kanto at sulok nito, makakakita ka ng mga taong nagtatalo, nag-uusap na para bang pareha silang mga lutang, at madalas mong makikita dito ay yung mga taong nakatayo, ngunit ito ay tulog. Alam mo ba na dahil ito sa isang drugs na kung tawagin ay xylazine, nagagawa nilang matulog ng nakatayo dahil sa drugs na iyan. Ang xylazine ay isang gamot na pampakalma. Nare-relax nito ang muscle at ginagamit ito ng mga veterinaryo panggamot ng mga hayop tulad ng kabayo, baka at tupa. Napakataas ng dosage ng gamot na ito na kapag ginamit sa tao ay mag-iiba ang tama. Naging popular ang paggamit nito sa Kensington Avenue noong two thousand ten at kapag nga daw nag-take ka nito ay hahanap-hanapin mo. twenty twenty naman nang maitala ang maraming kaso ng pagkamatay dahil sa overdose sa paggamit ng gamot na ito. Dahil sa xylazine na kanilang ginagamit pangpakalma, buhay na ang kinuha sa kanila. Para sa akin lang, siguro kapatid, nagtitake sila ng gamot na ito para hindi sila magutom o mawala ang gutom nila. Bukod dyan, pati na rin ang mga stress na hinaharap nila araw-araw. Kapag nag-take daw ang isang tao nito, nag-hahallucinate siya, nawawala sa sarili. Hindi lang yan kapatid, dahil naglipa na din ang iba't ibang uri ng drugs sa lugar na ito. Kaya mapapansin nyo ang sitwasyon na meron sila ngayon. Ang Kensington Avenue na matatagpuan sa north ng Philadelphia ay kilala sa paggamit ng drugs at prostitution. Pero maniniwala ka ba kapatid na karamihan sa mga taong nakatira sa lugar na ito ay mga graduate ng kolehiyo na merong bachelor degree at master degree? Napunta lang sila sa lugar na ito o napunta sila sa ganitong pamumuhay dahil sa pag-aabuso sa sarili, katawan at isip. Nalulong sila sa mga ipinagbabawal na gamot. Lahat ng taong makikita o makakasalamuha mo dito sa Kensington Avenue ay sinasabing gumagamit, mapababae man yan o lalaki. Naging ganito ang kanilang pamumuhay dahil sa isang maling desisyon. Mas inuna ang bisyo kesa ang sarili. Kaya naman sa lahat ng ipinakita kong video ay mapapansin nyo na lahat sila ay nasa kalsada, walang matulugan, walang matirahan. Ito ang kinahinatnan nila dahil sa pag-aabuso sa sarili.
Kung ikukumpara natin ito dito sa Pilipinas, oo, may mga tao din naman walang bahay dito at sa kalsada o kariton lamang sila nakatira. Ngunit ang karamihan sa kanila ay hindi gumagamit ng droga. Yung iba pa nga naghahanap buhay, nangangalakal, nagtitinda at kung ano-ano pa. Thankful pa rin tayo mga kapatid dahil ang kaganapan na nangyayari sa Kensington Avenue ay hindi nangyayari sa atin, lalo na yung mga droga na yan na literal mong makikita sa kalsada. Walang ganito sa Pilipinas at malabo itong mangyari. Sana kapatid, sana mabago nila ang buhay na kanilang kinalakhan at maiwasan na nila ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Napakaganda pa naman ng lugar ng Kensington Avenue. Sayang naman kung sa pagtagal ng mga panahon, ito ang magiging trademark niya. Isang lugar na punong-puno ng mga homeless people at mga taong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. At sana magkaroon sila ng disiplina sa sarili na wag nang gumamit ng mga gamot na ito. So kapatid, nakita mo na ang isang lugar na kung saan marami ang mga naghihirap. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.